Grabe ang kulog. Tsaka kid kidlat. Grabe ang kulog, kidlat at saka brown out pa. <laughs> Baliktad pala. <laughs> Hindi nakaharap. <laughs>
Pwede mo na yan, yan pwede ah.
Pag saan?
Ah. Ako
Hello guys. Magmuni-muni muna kayo sa labas ni Jelly.
lagi nakangir kala wala problema no.
Mm, wala.
Akala nyo lang yun.
Oo, kala lang nila yun. Ay, magtapon ng basura.
Hindi nyo alam.
Maiwan ng ulan kahapon, oh. Baha.
Hindi ka nag-ampon?
Di ba kahapon grabe ang kulog?
Parang nag-ampon sila.
Oo nga.
Yeah. Buti nga yung kunti lang ang basura ko. Ay, teka, yung pagkain pala ng pusa. Aking aanuhin. Aking itatabi. Kawawa naman yung pusa. Kahit kinagat ako nun eh. Love ko pa rin yun. Lagi ko pinagtatabi ng pagkain. Kawawa naman. Sana yun. Nahalong, maghalongkat na ng basura. Ay, saan na kaya yung pagkain ng pusa? Saan ko na ilagay yun? Ah, finally. Nakita ko rin. Wala siya ngayon. Lagi yung nakaabang sa akin eh. Kaso nga lang eh, binigyan mo na ng pagkain, iikot pa yun para kagatin ka. Ayan, ang kanyang food. Hoy! Bila ka!
Ay?
<laughs> Itong mga nagtatapon ng basura, ayan na yung tinikbi oh, sa pinit. Lumalaki na. Ayan oh, yung baba. Magpahangin lang muna kami.
Taas ng bakit na dito?
Sa'yo, sa akin hindi.
Yes.
Ayan, sarap nagliliparan yung mga ano.
Sa bahay ni Ate Jo. Sa mansion Ate Jo.
Oo.
Ah.
Nag-video siya, nag-video rin ako. Naka-live ka ba?
Yes.
Ah, live ka pala. Ako video lang kasi hindi kaya. Oh. Ang ganda ng bundok.
Ganda. Kung alam mo kita niyo dyan. Bata doon sa baba.
Ang ganda na nagliliparan yung mga ibon.
Tao sa baba. Mga bata.
Nagliliparan yung mga ibon. Pagka nakakalabas ka parang nare-refresh ka eh.
Oo, ang tao na.
Tara na.
<laughs>
<laughs> Guys, alas siyete na medya ng gabi. Ayan, oh, katatapos lang ng ulan, kulog, sobra-sobra. Grabe, nakakatakot yung kulog, but God is good. Ayan, meron pa nga konti-konting kulog. God is good all the time, kaya gabi na ako magtatapon ng basura. Ayan ang aking basura. Yan na po muna guys. Ingat kayo dyan. God bless.